Ito ah, nag-live kami kagabi ah.
Oo.
Eh, nagpalaro kami ng ano, ng number. Hula lang nila yung exact na number na nakasulat doon sa papel. Eh, ang nakasulat daw 172. Ba, ito eh, binanggit yung 172.
Ba't ginano mo naman cute?
Siguro ko lang kasi kuya, eh, nabanggit ko.
O, ganun na lang, buo yung blessing mo, pero huwag ka muna sumama sa amin, magpahinga ka muna.
Oh no!
Dada, pahinga ka muna. Baka ikay hindi ka pa naimasmasan. So, yo mga idol, good morning. Ayan oh, ang ganda ng panahon, boy. Ah, blue-blue ang langit oh. Thank you Lord sa magandang panahon. <laughs> Ayan, yung mga nabigyan nga pala ng blessing kagabi. Ayan, congratulations po sa inyo lahat. At sa mga hindi pa nabibigyan ng blessing, ayan, sa mga susunod na araw po, magla-live po uli kami para mabigyan din po namin kayo ng blessing. Ayan. Sa mga nabigyan po ng blessing kagabi, congratulations po uli. Alam niyo na po kung sino yon, hindi ko na para banggitin. Mapuntahan nga pala si Pogi. <laughs> May naisip ako doon sa ginawa ni Kit kagabi. <laughs> Dito kaya. Pogi! Pre!
Oh!
Ano? May ginagawa ka?
Na, wala na. Hindi sa bote. Bakit?
May naisip ako, boy.
Alin?
<laughs> Sigurado bawi-bawi tayo kay Kit dito.
Ba't ang gagawin ko?
<laughs> Naalala mo yung ginawa ni Kit kagabi, yung nag-live tayo. Yung sa, ano, yung nagpahula tayo ng number.
Ay, 172.
Oo, yung ang dami nagsagot ng 172.
Oo, eh, paliwanagan na natin kagabi ah.
Gawa nung... Oo nga, di ba nga may nanalo?
Oo.
Eh, na, di ba, napaliwanagan naman natin yung ibang nakasagot kasi binanggit na ni Cutie.
Oo. Oo.
Eh, gagawin niya natin, paiyakin natin si Cute. <laughs> Ang gagawin natin, sabihin natin nagagalit yung mga followers natin na sumagot ng 172.
Ay, mga naghahabol.
Oo. Eh, wala naman talaga naghahabol. Kunyari lang.
Oo.
Naunawaan naman ng mga followers natin eh.
Ayan, gagawin natin ko IQ.
Aba, edi share muna natin. <laughs> Tapos sasabihin natin sa huli na huwag ka muna sumama sa amin. Gawa sa ginawa mo. Nagagalit yung mga followers. Kasi sila daw yung unang nakasagot.
<laughs> Iyak-iyak panigurado.
<laughs> Iyak iyo. Ano mo na natin? Baka mamaya tulog pa eh. Ah, sarap ng gising nun, boy.
Eh, paano pagtulog, pre?
Sermon. Ha?
Paano pagtulog?
Ba, hindi gigisingin natin? Wala. Ba, iyakin na nga natin. Pagtitripan pa natin. <laughs>
Sa ginawa niya kasi kagabi.
Oo ba? Eh, ni-request lang din ng followers natin yun, yung nanalo sa ano natin, yung nabigyan natin ng blessing.
Ay. Oo.
Ni-request na palabasin daw natin na nagalit yung mga ibang sumagot ng 172.
<laughs>
<laughs> Titignan daw kung iiyak si Cute.
Mag-reaction ni Cute.
Iyak kaya yun.
Ba, iyak yun.
<laughs> Nakikita ko na magiging reaction ni Cute.
Oo ba? Iyak ko.
<laughs> Nandito ba si Maculits?
Iyak yun, pre. Chocolates! Kaya!
Bukas ba yung pinto?
Akala.
Alak. Baka nasa palengke.
Ba natin ulam yun?
Ano, tayong dalawa na lang. Tawagin mo na si Ked, bili.
Grabe.
Set up ko tong camera.
Hindi mo nga sa mama mo, tulog yun eh.
Bakit? Isingin mo, papuntahin mo dito. Pag-aalmusalan natin ng sermon. <laughs>
Atay.
Se-set up ko lang tong camera. <laughs> Iyak to. Dito, dito. Ay na. <laughs> Maiiyak kayo, boy. <laughs> Ano? Nasa na?
Ito ah, oh. Busy ko pa.
Ano, boy?
Ito ah.
Dito, halika dito.
Bakit ba?
Ano? Tanda mo pa yung ginawa mo kagabi.
Oo, yung sa 172.
Oo.
Oh, ano, di ba alam mo naman, ang daming nag-comment ng 172.
Ay, marami nga.
Tapos sinasabi pa nila, sila yung nauna nag ano. Oh, ba't paano ba nangyari yun?
Ayun nga lang kamali ako nabanggit ko.
Oh. Tapos nung pagkabanggit mo, di ba, nag-comment na sila ng 172.
Oo.
Ah, hindi mo.
Ah, wala, saan ka galing?
Wala, tumingin ako ng ukay.
Ano, wala.
Wala. Wala ko nakakuha. Oh, ang ganyan pa.
Oh, paano gagawin natin doon?
Ba't ang aga niya?
Ito ah, nag-live kami kagabi ah.
Oo.
Eh, nagpalaro kami ng ano, ng number. Halimbawa, 1 to 100. Tapos, halimbawa, sumulat ako ng ano, ng 72, ganon.
Oo.
Eh, wala lang nila yung exact na number na nakasulat doon sa papel. Eh, ang nakasulat daw, 172. Ba, ito eh, binanggit yung 172 kasi tumingin siya sa ibang cellphone eh.
Oo.
Eh, syempre, updated yung comment doon.
Tingnan yung cellphone ko.
Eh, yung sa mismong video ng live, hindi pa nalabas yung mga comment. Ba, biglang sinabi agad 172 may nakasagot na daw.
Oo.
Eh di lahat, nung narinig nila yung sinabi niya, ba puro 172 na kinoment nung ano.
172 na lahat ang nag-comment.
Oo.
Nireview mo.
Eh, nagchat sa messenger, nagagalit yung mga followers kasi syempre sabihin nila sila na una. Eh, ang dami na ano, pre, ilang tao yon yung...
Eh, sabay-sabay pa yata.
Oo, oh, talaga sunod-sunod, puro 172 sagot.
Mahigit 20.
Ang dami nga nun.
Mahigit 20 yun, kuya.
Oh, eh, tas 300 ang isang tao.
Oo.
Tinanong ni Cute yun.
Oo, oh, binanggit kasi nito ah, sa live.
Cellphone ko yun ano.
Ba't ginan mo naman, cute?
Oo.
Eh, tinignan ko lang kasi kuya, eh, nabanggit ko.
Ah, mali.
Well, lahat, wala, gusto, panalo sila, sila yung nauna.
Mali ka doon, cute. Mali ka doon.
Oo.
Nireview naman namin eh, ang dami na. Hindi na namin kaya mag-review. Ang dami ng comment to 172 eh.
Mali nga yun, mali.
Yeah.
Kaya,
Eh, nag-chat sila sa, ano, sa messenger, kaya.
Oo.
Eh, ayaw pumayag, gusto sila yung nanalo.
So,
Eh, hindi naman pwedeng, ba, hindi kaya bayaran lahat yun.
Ganun talaga mangyayari yun, Idol Mac.
Kaya nga eh.
Kasi nga, nagsabay-sabay eh. Nagsabay-sabay sila eh.
Betty Magic yun, paano mababayaran yun?
Kaya nga.
Problema nga yan. Pagka gano'n.
So kasi, biglang banggit ng banggit ng ano eh. Ayun nga pinoproblema ko. Siyempre, biruin mo, magagalit sa atin yung mga followers eh. Good vibes nga lang yung mga kinokontent natin. Tapos biglang magagalit sila sa atin, di ba?
Ba, mahirap na pag nagalit din sila sa atin.
Oo, di ba? Kasi siyempre sabihin, nagpapalaro tayo, hindi natin naibibigay yung tama, ano yun?
Kasalanan mo talaga yun, kuya.
So paano ang gagawin natin doon?
Hindi, ganito na lang, pre. Yung sa blessing, punuan mo muna.
Ba? Ba, abono na? Wala akong pang-abono doon, boy.
Payag ka doon, ngayon.
Siyempre, paano naman yun, ano, panggas sa bahay, sa pang ano, sa ilaw namin.
Paano gagawin doon? Eh, wala naman akong pang-abono doon.
Di ano, pre, ulog-ulugan na lang ni Cute.
Oo nga, ulug-ulugan niya. Eh, wala nga akong pang-abono. Oo, sa tao ko ang pang-abono.
Ah, ganito kasi, banat ka ng banat eh.
Ah. Kaya nga na ano ko, ano, payag ka, yung blessing mo, ay na ibabayad.
Paano naman yung ano noon, pre, pambayad ng ilaw sa tubig namin, sa panggastos.
Eh, wala nga tayong magagawa. Kasalanan mo rin naman kasi.
Kaya talaga mali ka doon ngayon.
Kaya nga, eh, hindi naman pwedeng hindi natin bayaran yun sila. Siyempre, tayo din ang magiging mali, masama doon, di ba?
Pati ang dami nun eh.
Oo.
Ang dami nun eh.
Kaya nga eh.
Pagsasabayin mo yun sila. Ba't mo naman ginanong kasi?
Mahirap nga.
Biya ba siya?
Alam mo na nakala ano kayo.
Ba siya niya?
Hirap yun, pre.
Mahirap nga.
Di ba?
O, paano gagawin natin doon? Hindi pwedeng hindi bayaran niya sila. Mga galit yun ba? Nung mga nag-chat niya, ay galit na galit na eh.
Ba, siyempre, magagalit talaga yun.
Sila daw yung mga unang nakasagot eh. Oh. Anong papaliwanag ko doon?
Ang dami nga nagme-message eh.
Eh, kamalian natin yon, no?
Ba, oo.
Lalo na ikaw, kamalian mo yon.
Ba't mo kasi naisip gawin yun, no, pre, no?
Oo, ano, yung magiging blessing mo ngayong buwan, ano, ibabayad natin sa kanila yon. Ngayon, wala kang makukuha blessing ngayon, ano.
Mahal ka naman yun.
Pre, paano naman yun? Kung ano namin sa ilaw, sa tubig.
Eh, kaya nga, kasi nga, kasalanan mo nga kasi.
Oo.
Ikaw, decision mo. Ikaw ang magdidesisyon, ha?
Ano, ikaw, idol Mac. Kung ano yung dapat gawin dyan, kay cute.
Ba't ayaw mo? Ayaw mo mabawasan yung blessing mo? Ha? Kasi wala kayong pambabayad ng kuryente.
Ayaw mo no, parang sakto lang din naman kasi yan, pre.
O sige, ganito na lang. Hindi natin babawasan yung blessing mo. Pagdating ng sahod, ibibigay ko sa iyo ng buo yung ano mo, yung blessing mo. Ganito na lang gagawin natin. Huwag ka na lang muna sumama sa amin.
Ayaw
Yari, tayo.
O, buo ko mabibigay yung blessing mo.
naman ako nun, pre. Ayaw naman ako nun, pre.
Eh kasi nga, paano nga babayaran yun sila? Kumbaga, hindi natin maiiwasan, kaya lang nangyari na eh, no? Di ba?
Oo.
O, ganun na lang, buo yung blessing mo, pero huwag ka muna sumama sa amin, magpahinga ka muna. Para maano mo yung ano mo, ha? Ayun na lang.
Pasensya.
Bibili muna ako ng yosi.
Oo. Humingi ka ng pasensya doon na idol Mac, oh.
Bibili lang ako yosi, ha?
Oo, kasi ginawa mo ba yun?
Ano ba naman ginawa kasi yun?
Tapos di pa humingi ng pasensya.
Cute.
Kuya.
Tapos di ka pa humingi ng pasensya kay idol Mac.
Eh, nga lang ko yan, nabanggit ko nga lang eh.
Bakit ka ng bakit ka gabi? Wala tayong magagawa. Desisyon na ni parang Makamak yun eh.
Wala na. Paano yan? Hindi ka na makakasama.
Wala na akong magagawa ko eh, desisyon na yun eh.
Hindi ka humingi ng pasensya ba?
Eh, ikaw na pati, kamali mo pati yun eh.
Hmm.
Kamali mo pati yun eh.
Wala, sa akin kasi ano, tas di pa humingi ng pasensya sa mga followers.
Sabihin mo yun, dapat sinabi mo yun, ah, nagkamali lang po ako, pasensya na po.
Paano ka ngayon yan? Na. Di ka, lumas si parang mamo, di ka man humingi ng pasensya ba?
Hindi mo kasi, hindi mo ko kasi, bago ka mag-ano, hindi mo iniisip yung muna yung ano yun eh, kung tama o mali eh.
Oo ba?
Ngayon, tulad niya, no, wala ka na sa, ano, sa Idol Mac and Pogi.
Hindi, malay mo, magbago pa isip ni parang mamo, mamaya.
Oo, baka nga. Humingi ka lang ng pasensya doon. Ayun, pasensya lang, ayos na yun eh.
Ano? Ayos na, nagkakaintindihan na.
Di ba?
Ito, yun ano, sabi ko, humingi ng pasensya sa'yo eh.
Ha?
Pre, pasensya na, pre.
Oo nga, eh, tatanggapin ko yung pasensya mo. Eh, yung mga followers, matatanggap ba yun? Wala, babayaran pa rin talaga natin yun kahit anong gawin natin.
Oo, talaga.
Well, sigurado yun.
Basta yun na, wala na, nasabi ko na yun eh.
Wala na.
Huwag ka na lang muna sumama sa amin.
Wala na, desisyon.
Wala na. Siguro.
Lahat na, pahinga ka muna. Baka ikay na ano pa. Baka hindi ka pa naimasmasan.
Tawagin. Tawagin mo, tawagin mo. Iyak talaga. Iyak. Ay, cute! Halika dito. Ano ka? Saan ka pupunta?
Pauwi na.
Ba't ka uwi? Ah?
Magagawa kayo kasi ng video eh.
Prank lang yun.
Ay, prank lang yan.
Wala naman talaga nagalit eh.
Pinaiyak mo tuloy. Wala
Ano? Bawi! Bawi!
Pati ako na. Wala niya. Idol Mac.
Joke lang yan, boy! <laughs> Wala naman nagalit eh.
Kala ko naman talagang
Pati ako, Idol Mac, nadala ako. Wala niya.
Ang galing, ang galing.
Oh.
Ano, boy? Iyak ka.
Naawa ako sa reaction.
Uloluwa!
Tawa nga ako ng tawa, nabili ako yosi.
Tinitigil ako eh.